Magandang araw! Ako si Binibining Michelle Bidig, ang inyong guro sa Pilipino. Kumusta? Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tulang Pag-ibig sa Tinubuang Lupa. Pero bago yan, kilalanin muna natin ang may akda nito at ang diwa ng kanyang isinulat. Ang tula ay isinulat ni Gat Andres Bonifacio, dakilang bayani at ama ng Rebolusyong Pilipino. Bukod sa pagiging rebolusyonario, siya rin ay isang makata na gumamit ng panitikan bilang panawagan sa damdaming makabayan ng mga Pilipino. Sa tulang ito, bibigyang diin ang tunay na pag-ibig sa bayan, isang pag-ibig na handang mag-alay ng talino, pagod at buhay para sa kalayaan. Mariing tinutuligsa rito ang pagkalimot sa bayan at itinataas ang pag-ibig sa inang lupa bilang pinakamataas na uri ng pagmamahal. Habang pinapakinggan ninyo ang tula, damhin natin ang panawagan ng makabayang diwa na minsan naging sandata ng ating mga ninuno. Tara't saksihan natin ang piling saknong at bahagi ng Pag-ibig sa Tinubuang Lupa ni Gat Andres Bonifacio. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila, gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa? Aling pag-ibig pa? Wala na nga, wala. Paliwanag. Ipinapahayag dito na walang ibang uri ng pag-ibig ang hihigit pa sa pag-ibig sa sariling bayan. Ito ang pinakadalisay at pinakadakilang anyo ng pagmamahal dahil hindi ito makasarili kundi para sa kapakanan ng nakakarami. Hindi ito pagmamahal sa tao, ari-arian o personal na interes kundi sa bayan mismo. Pagpuri ng lubos ang palaging hangad sa bayan ng taong may dangal na ingat, umawit, tumula, kumathat, sumulat, kalakhan din niya'y isinisiwalat. Paliwanag, ipinapakita sa saknong na ang tunay na taong may dangal at pagmamalasakit sa bayan ay hindi nagdadalawang isip na ipahayag ang kanyang pag-ibig sa bayan sa iba't ibang anyo, sa musika, tula, kwento o sulat. Ang kanyang sining ay hindi lamang para sa aliw, kundi para sa bayan. Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong mahal sa bayang nagkupkop, dugo, yaman, dunong, katiis at pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot. Paliwanag, ang sinumang tunay na umiibig sa bayan ay handang ialay ang lahat, kayamanan, talino, panahon, lakas at kahit ang sariling buhay. Ganito kataas ang sakripisyo ng isang makabayan. Hindi siya nagbibilang ng kapalit, kundi ibinibigay ang lahat ng buong puso.
Bakit? Alin ito sa sakdal na laki na hinahandugan ng buong pagkasi na sa lalong mahal na kapangyayari at ginugugulan ng buhay na iwi? Paliwanag, itinatanong sa saknong kung ano ang dahilan ng ganitong kabuuang pagbubuwis ng sarili. Ano ang bagay na mas mahalaga pa kaysa sa sariling buhay? Ang sagot ay ang inang bayan. Ipinapahiwatig na ang bayan ang karapat-dapat pag-ukulan ng lubos na pagmamahal at sakripisyo. Ito'y ang inang bayang tinubuan, siya'y inatangi na kinamulatan ng kawili-wiling liwanag ng araw, nagbibigay init sa buong katawan. Paliwanag, sa wakas, isinasagot sa tanong, ang tinutukoy ay ang sariling bayan, ang inang bayan, ang Pilipinas. Dito tayo isinilang, lumaki at natutong magmahal. Ang kanyang biyaya ay parang liwanag ng araw na nagbibigay buhay at lakas. Kaya siya ang karapat-dapat na mahalin higit sa lahat. Buod ng tula. Ang tula ay isang makabayang panawagan na nagpapahayag ng dakilang pagmamahal sa sariling bayan. Ipinapakita rito na ang tunay at pinakadalisay na uri ng pag-ibig ay ang pag-ibig sa tinubuang lupa. Higit itong mahalaga kaysa sa anumang personal na damdamin dahil ito ay nakatuon sa kabutihang panlahat. Ang sinumang may tunay na malasakit sa bayan ay handang mag-alay ng talino, yaman, pagod at maging ang sariling buhay para sa kanyang inang bayan. Ang tula ay isang paalala na ang bayan ang ating pinanggalingan at dapat suklian ng wagas na pagmamahal at sakripisyo. Tandaan natin, bilang mga kabataan, may tungkulin tayong ipagpatuloy ang diwa ng pagiging makabayan, hindi lamang sa salita kundi sa gawa, sa pag-aaral at sa pagpapahalaga ng ating kultura at kasaysayan. Pag-ibig sa Tinubuang Lupa, Piling Saknong at Bahagi ni Gat Andres Bonifacio. Muli, ako si Binibining Che. Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mga susunod na aralin sa Pilipino. Paalam, hanggang sa muli!